Ano ang kaisipan mo dito? Paano kung ikaw yung estado, may magagawa ka ba dito?
Well, unang-una Ted, 'pag ako ang estado, hindi ako dapat nakikialam sa ganyan. Unless malinaw na merong paglabag sa mga umiiral na batas, ibang usapan 'yon.
Mhm.
Ah, 'pag ikaw sabi nga 'di ba, kung, ah, mag sumigaw ka ng sunog sa isang packed na sinehan at may na may namatay dahil sa stampede, eh, dapat kang habulin diyon. Ah, yun ano yun, ma mako-consider mo yun na fake news siguro in some ways. Pero again, it boils down to the responsibility of the individual, eh. Pero hindi dapat yan hindi dapat pasukan ng estado yan, eh. Kasi again, ito na yung tinatawag nating slippery slope. Saan titigil yung 'pag naghihimasok na yung estado diyan, kahit na sabihin pa natin na maganda yung layunin niya ngayon, okey, tapusin natin yung fake news na mga sinasabi nila kasi nga nagugulo ang bansa.
Mm.
Eh, siguro sabihin natin maganda. Pero at what point do you stop na, okay, from now on, lahat na lang ng sasabihin ng mga critics, eh, masasaktan ka, ang tendency mo ngayon ay ipasara mo sila.
Mm.
Eh, yun ang yun ang ano doon, yun ang danger doon.
Mhm. Oo. Danger.
At ito pa, nakikita natin 'to actually dun sa hindi ko naman sinasabing ito yung motivation nina, ah, Abante at nung, ah, sino pang nagko-question nung isang araw ano, pero ma ma mahalata mo, eh, na parang, ah, kino-question nila yung mga resource person nila kasi sila mismo personally nasaktan sila at kailangan nilang i-set yung record or i-criticize sila.
Mm.
So parang yung venue yung nangyari parang, ah, tawag dito, nag-anuhan na lang sila, <chuckles> nag-confront confrontation na lang sila about the slights na nagawa nila sa isa't isa.
Mm.
Eh, hindi dapat gano'n yung discussion ng fake news.
Mm.
Dapat mas malinaw, mas, ah, malalim pa yung discussion. Dapat hindi dinidiskusyon dito, eh, ano ba ang magiging epekto nitong fake news legislation sa pangkalahatang, ah, free, ah, freedom of expression, ah, situation sa Pilipinas. So dapat nag-imbita sila ng siguro gagawin pa naman nila yon, no? Mag-imbita sila ng mga expert on communications, on journalism, marami tayo niyan.
Mm. Mhm.
Hindi lang yung mga fake news, alleged fake, fake news peddlers. Kasi lumalabas tuloy, mga bengadora lang itong mga congressman na to. Kaya napaiyak nila yung mga, kaya to, kita mo, para silang tuwang-tuwa na umiiyak yung ibang resource person nila.
Hmm, okey, um, so sa tingin mo hindi, ah, hindi ito masusolusyonan ng pagkakaroon ng isang batas na lilikhain ng Kongreso, ah, gano'n Kaloy?
Yeah, hindi eh. Kasi meron ng mga ibang ka-, karanasan dyan sa, halimbawa sa Singapore, meron silang ganyan. Ah, sa Greece, meron na silang ginawang ganyan.
Hmm.
So may mga dokumento kami mga cases ng mga bansa na nagpasa ng mga fake news laws na sa una ay maganda yung layunin, kaya lang later on, pati mga kritiko, legitimate na mga kritiko, ah, bin-, inaanuhan nila, tinatarget na nila.
Hmm.
So again, doon mag-ano yun, doon, ito yung danger nito at hindi natin kailangang, ah, gumawa ng batas ng ganyan kung may andyan yung danger na yan at hindi pwedeng sabihin nila ng mga kongresista na, ah, kami matitino kami kasi hindi namin gagawin yan.
Mm.
But sila siguro matitino. But paano kung sa next session ng Congress or sa next administration or paano pag nagkaroon ulit tayo ng Duterte administration, anong mangyayari? So, ang ano dito, uh, tingin ko, ang pwedeng lumaban sa fake news ay yung ginagawa ngayon na fact-checking ng mga media outlets, ng mga even by, even by bloggers themselves, vloggers themselves.
Mhm.
Kasi isa itong hindi na pag-uusapan, Ted, eh, na although may mga fake news silang peddlers sila na in-identify, hindi naman nila sinasabi na in fact, merong mga vloggers, merong mga social media users na actively, responsibly sila uh, na, nag kumukontra doon sa mga fake news na yan.
Hmm.
Hindi mga journalists ito necessarily, ha, pero marami mga journalists.
Hmm.
So, yung, yung ganong, ang, ang gusto ko sabihin, Ted, eh, yung society mismo, yung magko-correct sa problema na yan. Parang in the same manner na nung naimbento yung imprenta ni Gutenberg hundreds of years ago, uh, imagine mo na lang ang sitwasyon kung pinigilan natin yung pag-imprenta niya ng, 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 ng mga ng Biblia or mga ganyan ka na hindi natin magustuhan, di ba?
Okey. Oo. Oo. Oo.
So, yung ano, yung market ang magdi-dictate.
Oh.
Yung mga fake news peddlers na yan, tingin ko, mawawalan din ng relevancy yan sila pagdating ng araw. But this is just one of those things na wala tayong choice kundi uh, we have to live with this, but also deal with it uh, hanggat maaari na kaya natin gawin.
Mhm. Mhm.
Uh, so, you know, huwag mag-forward ng fake news kung alam niyo naman.
Mhm, okey. Mm, mm, mm.
Tingnan niyo kung saan galing yung balita. So, sitahin ninyo, totoo ba to?
Mm. Mm, hmm.
Mag-rely kayo sa mga tingin niyo ay credible sources of news, mga websites ng mga newspapers, uh, media outlets.
Mm.
Marami naman eh. Hindi naman nawawala.
Mhm.
Ang problema lang dito kasi, napakadali nang i-spread yung fake news dahil sa social media. Again, doon din yung labanan, social media din. So ngayon, may labanan sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube.
Mm. Hmm, mm, mhm.
So merong ano yan, kung hindi natin nakikita, Ted, pero ang tindi ng labanan ng fake news tsaka mga ayaw sa fake news sa social media.
Okey.